So, mga bagay na kailangan mong gawin upang mas lalo pang lumalim ang pag-ibig sa'yo ng isang lalaki. Siguro wala naman sa atin na hindi gugustuhin itong bagay na to. Lahat tayo gusto natin na mas mahalin tayo, bigyan ng halaga o bigyan ng pahalaga ng isang lalaki. Okay, mga girls, chill lang kayo sapagkat dito sa video ito, ituturo ko sa iyo ang mga bagay, mga paraan na kailangan niyong gawin upang maging sagad to the bones ang magiging pag-ibig, pagmamahal sa iyo ng isang lalaki. Pero bago natin pag-usapan o bago ko i-share sa inyo mga bagay na yan, isa lang palagi ang hinihiling ko. Kahit ito man lamang ay ibigay nyo na sa akin. Don't forget to click the subscribe button, notification bell, and syempre i-like mo na rin ang video ito para sa mas marami pang love advice na maaari kong i-share sa inyo. Kung napindot mo na yung mga buttons na yan, maraming maraming salamat na kaagad sa inyo at simulan na po natin ang topic natin o ang ating video ngayong gabing ito. So ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin upang mas lalo pang lumalim or maging sagad to the bones ang pag-ibig sa iyo ng isang lalaki? So number 1, ipakita mo ang katapatan mo sa kanya kahit ano paman ang mangyari. Oo mga girls, kahit yan lang ipakita mo sa kanya, sigurado ako magiging maayos ang inyong relasyon. Sigurado ako mas mamahalin ka ng isang lalaki kapag kaganyan. Okay? So, kailangan mong maging tapat, kailangan mong maging loyal sa kanya, maging faithful sa kanya. Sapagkat bilang isang lalaki, yan ang kauna-unahang hinahanap niya pagdating sa isang babae. Okay? Paano na lang kung ikaw ay isang babae na kapag ka iniwan ka niya sa isang lugar, bigla ka na lamang maghahanap ng iba, bigla ka na lamang lalandi sa iba, bigla ka na lamang magiging sweet sa iba? Ano na lang ang magiging reaksyon sa iyo ng isang lalaki kapag kaganyan? Sigurado ako hindi ka niyan mamahalin ng totoo. Sigurado ako magiging fling-fling lang ang tingin niya sa iyo. At sigurado ako hindi ka niya magagawang respetuhin at mahalin kapag kaganyan. Make sure mga girls, kapag ka may karelasyon na kayo, kapag ka may mga partner na kayo, o kaya naman meron ng may-ari ng puso ninyo, kailangan maging tapat kayo sa kanila kahit ano pa man ang mangyari. Okay? Hindi po pwede o maging sapat na dahilan ang kung ano pa mang dahilan para hindi ka maging tapat sa kanila. Sapagkat may may-ari na ng puso mo. Sapagkat may asawa ka na, may jowa ka na. Kung gusto mong maging tapat sa iyo ang isang lalaki at mas mahalin ka pa niya ng lubusan, kailangan ipakita mo sa kanya ang buong katapatan mo.
Okay? Bilang sukli ng isang lalaki, magiging tapat din siya sa'yo. Okay? Piliin nyo lang palagi at isipin na gawin ang tama, na maging tapat sa isang lalaki sapagkat yan ang hinahanap na kauna-unahan ng isang lalaki sa kagaya mo. At kapag kayan ay minsan ang nasira, tandaan yung mga girls, napakahirap niyang ibalik. Napakahirap ibalik ng tiwala ng isang lalaki pagdating sa inyo pagkaganyan. Kaya ngayon pa lang sinasabihan ko na kayo, ibigay nyo ang buong pagtitiwala ninyo sa kanila. At the same time, ganyan din ang mangyayari sa inyo. Ganyan din ang gagawin ng isang lalaki sa inyo, magiging tapat din sila. Kaya kapag ka ibinigay mo na maging tapat sa kanya kahit at pa man ang mangyari, tataas ang tingin sa iyo ng isang lalaki at mas mamahalin ka pa niya. So next, palagi mo lang i-improve ang inyong sarili. Yes, lagi kong sinasama tong tips na to pagkat napakahalaga nito. Sa lahat ng aspeto po pwede mo itong gawin. Kailangan mong palaging mag-improve sa sarili mo para sa ganon, mas lalo kang mahalin ng isang lalaki. Paano na lamang kung nung sagutin mo siya o kaya nung nagpakasal kayo, hindi ka na nag-ayos, pinabayaan mo na ang sarili mo. Hindi ka na nag-a-apply ng lotion, hindi ka na nag-a-apply ng pabango, hindi ka na nag-a-apply sa sarili mo ng pampaganda. So paano ka niya iibigin? Kaya yung iba, naghahanap ng iba dahil din po yan sa inyo. Okay? Huwag niyong isisi sa lahat ang kasalanan sa isang lalaki. Sapagkat paminsan-minsan nangyayari din na may mga dahilan din sila. May mga dahilan sila kung bakit kayo iniiwanan. Sapagkat hindi na kayo nag-aayos ng inyong sarili, pinapabayaan nyo na kung ano nang inuuna ninyo. Okay? Kahit kayo ay may asawa na, kahit kayo ay matanda na, kahit kayo ay may edad na, kailangan nyo pa rin ayusin ang inyong sarili. Yung iba dyan, kahit may edad na, nagagawa pa rin nilang maghanap ng iba. Nagagawa pa rin nilang iwanan yung kanilang mga partner. Bakit? Eh, hindi kayo nag-i-improve eh. Hindi kayo nagse-self-improve. Hindi kayo nagsusuklay. Hindi kayo naglalagay ng lip tint, lip gloss, o kahit anong lipstick dyan sa inyong labi. Hindi ko naman sinabi na sobrahan ninyo ang pagpapaganda. Baka nga mamaya may mga dahilan pa kayo kung bakit hindi nyo magawa kasi sobra. Hindi ko hinihiling yan. Ang kailangan nyo ay mag-ayos ng inyong sarili. Kahit yung simpleng ayos lang. Okay? Yan din naman kasi ang gusto ng isang lalaki. Ayaw din namin ng sobrang ayos. Ayaw din naman namin yung sobrang make-up. Ang kailangan namin yung tama lang. Yung maayos kayong tingnan, presentable kayong tingnan. Eh yung iba dyan, magtitinda ng isda pag uwi, hindi naman hihinaw.
Yung iba dyan, kung ano-anong trabaho, hawak sa ganito, hawak sa ganyan, pag uwi, hihiga na lang, tutulog na. Paano gaganahan ng isang lalaki sa inyo kapag kaganyan? Paano ibibigay niya yung kanyang best pagdating sa inyong labing-labing kapag kaganyan? Tapos magrereklamo kayo pag iniwanan kayo, kapag ka naghanap ng iba, sapagkat nasa inyo rin yan mga kamamay. Kaya ngayon pa lang sinasabi ko sa inyo, mag-self-improve kayo palagi para mas lalo kayong mahalin. Di ba? Isipin nyo ha, kung kayo ay, ika nga ay uuwi ng bahay, galing kayo sa pagtitinda ng isda, manliligo kayo pagdating, mag-a-apply kayo ng lotion. Ano bang magandang lotion ngayon? Yung Jergens. Ayan, ewan ko kung meron pa niyan. Ganyan kasi dating naabutan kong lotion ng aking jowa dati eh, Jergens. So napakabango niyan. Or mag-apply kayo ng Bambini o Lewis and Pearl o kung ano pa mang ano diyan, kung may mga imported kayong pabango, gamitin nyo, makakatulong yan mga kamamay para syempre mag-init ang isang lalaki. Para kahit paano mabighani sa amoy. Okay, sa mga inilalagay nyo dyan. Kapag kaganyan mga kamamay, lalo gaganahan ng isang lalaki, hindi kayo iiwan ng mga yan. Mas mamahalin pa kayo ng mga yan sapagkat hindi kayo naluluma, hindi kayo nalalanta, hindi nawawala ang inyong ika nga yabo. Kaya araw-araw kayong mag-self-improve, makakatulong yan mga kamamay sa inyong relasyon para mas lumago, mas tumibay, at mas lalo kayong mahalin ng isang lalaki. Alright? So next, iwasan mo ang palaging umasa sa kanya. Oo mga kamamay, kahit saan natin tingnan, ay talagang paminsan-minsan nauubos din kasi ang pasensya ng isang lalaki. Kahit sabihin natin malaki ang sinasahod ng isang lalaki, kahit sabihin natin na siya nagsabi sa iyo na huwag ka na magtrabaho, pero kailangan pa rin natin o kailangan niyo pa rin mga girls na maghanap ng pwedeng income, sideline, para may maibili kayo ng pang-ayos niyo sa inyong sarili. Mabili niyo ang inyong gusto. Kasi yung iba dyan, kapag naging housewife, nagrereklamo na, okay? Kesyo ganito, hindi na raw nila nabibili yung kanilang mga gusto, yung kanilang damit, hindi na napapalitan. Eh, syempre mga kamamay, may mga anak na kayo, kaya kailangan ang priority niyan, mga bata. Yung inyong mga ginagamit, pwede namang bumili, pero medyo mababawasan na, okay? Hindi na ganun kalimit. Kung kayo man ina nabili ng damit, possible mga 3 months or 6 months or yearly na, okay? Hindi na kasi para sa inyo yung inyong kinikita. Para sa inyong pamilya na yan at sana naiintindihan nyo yun mga kamamay. Gayun pa man, okay? Kailangan nyo pa rin na maghanap ng side hustle job or kailangan nyo pa rin maghanap ng kahit anong career basta may makuha na ng pera na po pwede nyong ibili ng inyong sariling gusto.
Siyempre bilang tao, may mga kagustuhan din kayo para sa inyong sarili. Gusto nyo bumili ng damit, lipstick, o pampaganda. So maghanap kayo ng sarili ninyong pagkakakitaan. Huwag nyo nang agawan pa yung budget ng para sa bata, para sa grocery, o kung saan pa man. Okay? So mag-adjust na kayo mga kamamay. Maghanap kayo kahit papaano. Marami dyan. Okay? Sigurado ako. So next, maging high value babae ka. Yes, oo. Ano bang ibig kong sabihin pag sinabing high value babae? So para sa akin, kailangan hindi ka naghahabol sa kanya. Okay? Hindi ka naghahabol. Kailangan ikaw yung babae na kapag ka iniwan ka, hayaan mo siya. Kung alam mong wala kang kasalanan, hayaan mo siya. Okay, dyan tataas ang value niyo mga kamamay. Kayo ang masahabulin ng isang lalaki kapag kaganyan. And else, kung hindi man kayo habulin, hayaan nyo sila. Sapagkat wala silang kwentang lalaki. Okay, wala kayong kasalanan, iniwan kayo, hayaan nyo. Palitan nyo na kapag kaganyan. Okay? Pero kung ikaw ay isang babae na palaging naghahabol sa isang lalaki, konting away, hihiwalayan ka, tapos ikaw hahabol ka ng habol, sigurado ako, abusuin ka ng isang lalaki kapag kaganyan, hindi ka magagawang mahalin, hindi ka magagawang irespeto. Sapagkat inuuto ka na lang niya eh. Sapagkat pinapaikot-ikot ka na lang niya eh. Sapagkat sa mga kasinungalingan niya, naniniwala ka na eh. Okay, tandaan niyo mga kamamay, ang isang babaeng ika nga eh, laging naghahabol, laging tinatanggap yung mga sorry na kahit hindi naman makatotohanan ang sinosorry ng isang lalaki, tinatanggap niyo pa rin, sigurado ako uutuin lang kayo ng mga yan. Hindi kayo mamahalin ng mga yan. Baka mamaya, utos-utusan lang kayo ng mga yan. Paikot-ikutin lang kayo ng mga yan. Kaya kapag kaganyan mga kamamay, huwag nyo nang habulin pa. Hayaan nyo na sila. At kapag ka dumating ang point na hindi ka naghabol sa mga lalaking ganyan, sigurado ako mas mamahalin ka at pahahalagahan ng isang lalaki sapagkat possible, malaki ang pupwedeng mawala sa kanila, okay, na kagaya mo. Kaya ngayon pa lang, huwag na huwag kang maghahabol sa isang lalaki, lalo na kung wala kang kasalanan. Alright? And last, mahalin mo ang iyong sarili. Yes, mga kamamay, isa rin tong bagay na to upang mas lalo kang mahalin ng isang lalaki. Bago mo mahalin ang isang lalaki, kailangan mo munang mahalin ang iyong sarili. Sapagkat kapag ka hindi mo minamahal ang sarili mo, hinahayaan mo na ang ibang tao ay saktan ka. Hinahayaan mo ng ibang tao ay lokohin ka, ayos lang yun sa'yo kasi wala kang pagmamahal sa sarili mo. Pero kung minamahal mo ang sarili mo sa pamamagitan ng mga bagay na hindi mo hinahayaan ng iba na saktan ka, ika nga eh, hindi mo hinahayaan na yung iba niloloko ka.
So kapag ka ganyang minamahal mo ang sarili mo, na tipong wala ka ng time sa mga taong nanloloko sa'yo, hindi ka na naghahabol sa kanila, mas mamahalin ka ng isang lalaki kapag ka ganyan. Sapagkat inuuna mo yung sarili mo eh. Sapagkat hindi mo sila iniisip kung ano pa man ang mangyari sa kanila. Okay? Eh ano naman kung iwanan ko kayo? Eh mas mahal ko ang sarili ko. Yan lagi ang mindset mo dapat. Kung gagawa kayo ng kamalian, wag sa akin. Sapagkat mas inuuna ko ang pag-ibig ko sa sarili ko. Kapag kaganyan mga kamamay, hindi mo hinahayaan na ang ibang tao ay saktan ka. Hindi mo hinahayaan na ang ibang tao ay lokohin ka. Na mahal mo yung sarili mo. Mas mamahalin ka ng isang lalaki kapag kaganyan. Sapagkat yung mga lalaking nakakakita na ganyan ka, hindi ka niya maloloko sapagkat marunong ka na eh, wais ka na eh. Naiisip mo na yung sarili mong kasiyahan kaysa sa kasiyahan nila. Inuuna mo yung sarili mong kaligayahan kaysa sa kanila. Mas maraming tao ang magmamahal sa'yo, mas maraming kalalakihan na magiging interesado sa'yo kapag kaganyan ka. Kaya ngayon pa lang mga kamamay, matuto kang mahalin ang sarili mo para ang ibang tao ay hindi ka lokohin. So yan lang mga kamamay ang ilang mga bagay na kailangan mong gawin o i-apply sa buhay mo upang mas lalo kang mahalin ng isang lalaki. Sigurado ako mamahalin ka at mas lalalim pa ang pag-ibig sa'yo ng isang lalaki kapag ka nai-apply mo ang mga bagay na ito. So paano mga kamamay, mahal na mahal ko po kayo. Sana nakatulong ang video ito. Kung may mga katanungan, comment lang po kayo. Sa mga gustong pa-shoutout, mag-comment lang din po kayo. Ano? So paano mga kamamay, see you for our next vlog. Paalam po.